Hello po mga kadilag. So, kamusta po ang lahat? Ngayong umaga po ay ako po'y maagap magising dahil naririnig ko ang lakas po ng hangin dahil po sa bagyo mga kadilag. Ito po yung super typhoon na Bagyong Pepito. At dito po sa amin kahapon ay signal number 2. Ay ngayon po mga kadilag ay signal number 4 na. So signal number 4 na po ang bayan po ng General Nakar, Infanta, Polillo, Burdeos. Tapos po ay ang Jomalig at Patnanungan ata ay signal number 5. Kanina nung ako'y nag-init ng tubig at ako'y magkakape, kagigising ko nga lang po. Ay kuwan, napakalakas ng hangin mga kadilag sa labas. Butit may kuryente pa po ngayon. Ayan mga kadilag, mag-iingat po ang lahat. Lalo na po dun sa mga area na talaga pong mata ng bagyo. Ingat po tayo. Tayo po ay manalangin na sana po ay walang masalanta sa bagyo pong Pepito. Mag-iingat po tayong lahat. May talaga at may kuryente pa. Ako'y makakapag-charge pa ng mga flashlight, tapos ay yung mga emergency na gamit na pwede pang i-charge. So yan. Ako'y pupunta sa kusina mga kadilag dahil ako'y magluluto ng agahan. Ayan po mga kadilag, no? Nagsisimula ng umano ang panahon, sumama. Napakalakas ng hangin. Maigi po at ang ulan ay hindi pa ganun kalakas. Hangin ang nakakatakot mga kadilag. Grabe po. Ay, nakakatakot. Ala, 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 ala. Ha? Alin? Ano nabaklas? Talambo, huwag kang palabas-labas. Ate Ace, nabaklas na yung bintana mo. Oh, yung pong bintana ni Indong dito sa may kusina. Dito na po ang kwarto niya. Inabaklas na. Talambo, pasok at may bagyo. Pasok sa loob. Malakas ang bagyo. Tayo yung signal number 4 na. Ayan po mga kadilag at ako po ay lumabas. Dahil ako po ay may binili sa tindahan at yan. Oo ah. At yan mga kadilag. Madilim po ang kalangitan mga kadilag. Yan pong bagyo ay mararanasan sa loob ng 12 hours.
At yan po, brown out na mga kadilag. Wala nang kuryente. Ah, lakas. Wala! Hindi pa maisa na. Oh, napakalakas ng mga kadilag. Ako pa na may kukuha sana ng mustasa. At almusal namin. Iya. Opo. Ayun, may kuryente na ulit, mga kadilag. Iisa lang ang ibig sabihin na yan. Talagang kuwan, mami, mawawala na naman. Papatay-patay na eh. Si Papa po ay tumawag din sa akin at kinakamusta po kami. Tapos ay yung mga manok ay kinakamusta <laughs> din. Kung na ay ano na, naisilong na. Daw, ngayon daw ay ayusin at baka daw matumba yung kulungan doon sa likodan. Si Papa po mga kadilag ay nakaalis na. May gipot si Papa ay kuwan. Nakaalis po, hindi pa ganayong ka, ano yung bagyo. Ay baka mamaya sa daan ay abutin. Ay may naman po. Salamat po sa Diyos at si Papa po ay ligtas na nakarating sa Bulacan. Siya po ay sa Bulacan nagtatrabaho sa farm. Bali ngayon po ay ako'y magluluto ng mga kadilag muna ng almusal. At ang lulutuin ko po ay ito atong bangus na aking minarinate. Itong mga kadilag ay galing kala Ate Nels TV. Bali yan ay yung binili at saka pahingi po sa amin ni Ate Nels TV. Kami po kahapoy galing sa kala Ate Nels at kami po ay nakipamulot ni Kagwapo lang nung nagpaiga po sila ng palaisdaan. Siguro po yung vlog ko doon ay late ko na po ma-upload. Ayan, baka ito na ang mauna. Piprito ako mga kadilag. Ayan po, at ako po ay nakakuha na ng bangus. Hindi ko po nilahat mga kadilag dahil ako po ay magluluto din ng itlog. Ito naman po yung mga dala ni Papa, mga kadilag. Ito po, malalaki. Ayan, at bangus naman ang ipiprito ko mga kadilag.
Ayan po at luto na po mga kadilag ang niluto kong almusal ngayon. So ito po yung bangus at saka po yung itlog. Ako po ay nagsangag din ng kanin at kami po ay kakain ng mga kadilag. Ayan po at ako po muna ay kakain mga kadilag. Kain na!
Where's the vinegar?
Kuha ka na ng suka, baby. Ayan po ay nag-aalmusal ng mga kadilag.
Ganyan nangalakal dati.
Nasa Bulacan na daw si Papa. Kain po.
Ano ba't kaya mo na yan?
Kakain po muna kami mga kadilag.
Hindi na.
Ayan po mga kadilag at katatapos lang po namin kumain at sobrang lakas na po ng ulan mga kadilag. Sana po ay ito'y huwag masyadong lumakas. Nakakatakot mga kadilag. Kaya sa mga kababayan po natin, mag-iingat po kayo, lalo na po dun sa mga parteng malalakas po talaga ang signal. Kami po ay nananatili pa rin signal number 4. Kaya yun. Tayo ay magdasal. Sana ay huwag masyadong lumakas ang bagyo. Ay, nakakatakot. Yun ang nakakatakot mga kadilag, ulan at saka pag pinagsama pa yung malakas na hangin.
Kahapon. So in-expect na talaga nung kasama ko yun, na epekto sa Catanduanes. Pero anong araw umakyat na yung tinatahak ng bagyo.
Ayan po, at ako po'y pumupunta dito sa likodan para i-check.
So, talagang mabilis na po yung nangyari sa Camarines Sur kasi mas grabe ang talaga ng system, di ba?
Baka mamaya may mga natatanggal ng kung ano.
Oo.
Ayan mga kadilag. Sila tita po ay nanonood po ng balita.
Oo.
Nakikinig din. Para po ready. Kami mga kadilag ay malapit din po sa tabing dagat. At sana na may wag magkaroon ng storm surge. Sa Bicol po ay meron pong storm surge.
Oo. Opo, Mayor, kamusta po yung mga sitwasyon ng natin?
Sana po dito sa amin ay huwag nang magkaroon po ng ganayon.
Ayan po at ang amin pong mga aso ay naririto sa loob ng bahay. Pero yan po talaga ay dito sila sa loob ng bahay palagi. Dito po sila mga natutulog. Ito po si Miguel, maigi ang higa. Ano Miguel, di ka nilalamig? Asan si Lambi? Ayan. Sana po yung atin pong mga fur babies ay atin pong pangalagaan din ngayong bagyo. Huwag po natin silang papabayaan. Sana po ay safe din sila. Pwede po si Lambi. Lambi, di ka din nababasa. Baka di kinaanggihan na. Ay, naaanggihan ka din ng kaunti. Kililipat ko. Ito po naman yung aking aso. Di ka nagsasabi. <laughs> Buti kinilabas ko. Ikaw naaanggihan na din ng kaunti pala, Lambigo. Ha? Nilipat kita. At ako po ay pupunta sa tindahan mga kadilag. Dahil ako po ay bibili ng kandila para just in case na mag-brown out mamaya ay may gagamitin na. Mig! Oh, ayan kaya ang mga tanim namin doon ah. Malalaki na pa naman po yung mustasa ni mama tsaka nila tita. Ito yung kanatatay at nanay na tanim. Oo na. Sana po huwag nang lumakas pa ang bagyo. Kami pa naman po'y malapit sa tabing dagat. Ayan po at nakabili na ako mga kadilag. Balik na ako sa bahay. Baby C! Ah, nabagyo na, Baby C! Ha! Ah! Sana ganito lang ang ulan mga kadilag. Nang hindi nakakatakot. Ang amin pa naman bubungay na kay. Yan. Safe naman yan. Huwag sanang matatanggal. Sana huwag lumakas ang hangin ng sobra. Oh. Pabugso-bugso ang hangin mga kadilag. Narito sila sa bahay, sila ate.
Wow! <laughs> Nadiyan pala kayo sa kwarto ni nanay. Ngayon po ikaapat na araw na din po ni nanay, mga kadilag. Kaya yung mga iyan pong mga napapanglaw kagabi. Ay, may ingat kayo dadalawin ni nanay ay. Ayaw mo na yun, vlogger. Hani Mara? Gusto ko nga ako'y dadalawin ni nanay. Hindi lang ako natatakot.
Talaga yung nagtitatay na.
Oh.
Sabi daw ay, siya daw ay masaya na doon at marami daw siyang kasama na kain ng
Ah, napanaginipan ni tatay, si nanay. Ikaapat na araw na po ngayon mga kadilag ni nanay. Mara, ano, ayos ka lang diyan. Stay at home, honey. Wala, hindi ka ngayon makapaggala, vlogger. May bagyo. Sara mo na at malakas ang hangin.
Yeah.
Dito naman po sa amin mga kadilag ay talagang ang mga MDRRMO personnel ay mga naka-ready at alert. Tsaka yun pong mga nasa mababang barangay o yung mababa yung pwesto ay mga nasa evacuation center na po. Tapos yung page po ng General Nakar ay updated din. Tsaka nakamonitor talaga sila Ate Lea at saka sila Kagwapo lang. Ayan, at narito na po ako sa loob ng bahay mga kadilag sa kwarto. Bali, dito na po muna ako dahil yan, medyo lumalakas-lakas na po ang ulan at saka nga po hangin. Mag-iingat po tayong lahat mga kadilag at magdasal po ang bawat isa. Sana po ay wala pong masalanta. Naku, yung bubong namin ay katakot. Ayun na nga po at tuluyan na pong nag-brown out mga kadilag. Mag-iingat po ang lahat mga kadilag. So bali hanggang dito na lang po ang aking vlog. Tayo po ay magdasal na sana po ay tumigil na po ang bagyo. Ingat po tayong lahat. Bye-bye po mga kadilag.